Hi, good morning, good morning, good morning po sa lahat. So, be positive lamang po tayo. Please like, share, and subscribe po natin si Kuya Val Santos Matubang, ang ama po ng Kalingap, at ang ina po ng Kalingap, si Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at si Jack Tapia Vlog. At ganoon na rin po si Maricoy Kalingap Marie Pineda as a Kalingap Solid Supporters Worldwide. Yeah, as KOJR din po. So, thank you so much po sa lahat po ng mga pumasok po sa aming group. At maraming maraming salamat po sa inyo. Support lang po tayo parati kay Kuya Val Santos Matubang para lalo pong makatulong. Yan po. So, busy po ako ngayon sa pagluluto ng aking lunch. At ngayong may maulam-ulam po ako pag before ako'y papasok sa work. Kailangan po lang tayo maging idea po sa ating bilang OFW ay kailangan po natin na mag-isip ko ano po ang makakain-kain natin para lalo po tayo maging malakas. Yan. Yan, ang bango-bango po ng aking niluluto. So, ang gamit ko po ay ito. Yan, magluluto po ako ngayon ng aking pagkain. So, ngayon po ang lulutuin ko po ay yung ano tawag dito? Oxtail. Oxtail nga ba ito? Beef po ang lulutuin ko ngayon. Yan. Yan. Ito po ang aking lulutuin. August 12 pa pala ang ano nito. August 12. Yan. Ang aking po lulutuin ay oxtail. Beef po ang aking lulutuin ngayon. Yan po siya. Yan po siya ang aking lulutuin ngayon. Papalambutin ko po ito hanggang sa siya ay lumambot.
Ayan. Igigisa ko po ito sa bawang at luya. At papalambutin po siya ng husto. Para po ay, actually kahit ano po ito, bawal na po sa akin ang red meat, kaso lang, sayang din po kasi kung hindi natin lulutuin. So, papalambutin ko po ito. Ayan. Igigisa ko po doon, kasama doon sa ginisa ko. At sinama ko na rin pong gisa yung, yan. Yan. Bali stew po siya. Stew. Stew. <laughs> Sabay ganun. Kasi minsan po ako'y nabubulol. Yeah, i-stew ko po siya para lalo po yung lalambot po siya. Yan. Paghalu-haluin ko lang po yung bawang sibuyas at saka luya. Luya po para ang bango-bango po, para mabango po siya. So, ang ginamit ko pong soy sauce ay ito po ay Kikkoman. Yan po. Masarap po kasi itong Kikkoman. Yan po ang aking gamit na sa pagluluto. Yan po siya. So, hinalo ko na po agad yung carrots. Isushow ko po sa inyo. Yan po. Yan. Hinalo ko na po yung carrots. Pero tatanggalin ko po yan ang carrots habang papalambutin ko po yan. Yung meat. Yan. Igigisa ko po yan sa para po lalo absorb na may soy sauce. Yan po siya. Yan. Lalagyan ko po yan mamaya ng sabaw ng tubig. I mean tubig para lalo po siyang sasarap po siya. Yan. Pwede naman pong kumain ng red meat basta wag lang po sobra. Yung kukunti lang. Yan. Binabaliktad ko po siya. Yan. Binabaliktad ko po siya para mag-absorb po yung bawang, luya at saka sibuyas.
Yan. Bali, ito lang po siya ito ng soy sauce. Yan. Ang luto ko. Kasi wala pa akong mga ingredients para po yung may tomato. Yan. Kung ano lang po ang aking ingredients dito, ay yun. Pwede na po siya. Yan. Para po ano. Yan. Ini-small fire ko lang po yan hanggang sa lumambot. So, actually, hindi ko na mahihintay ito. So, nag-ano ako ng laga ng itlog. Bali, yan ang aking lunch. At saka, ibinabaw ko lang yung gulay sa kanin. Yan po. Chinese po ito. Yan po. Ibinabaw po. Kahapon po ang aking pagkain din ay chicken po. Ibinabaw ko po dyan with soy sauce din, marinate. At ibinabaw ko po sa kanin with ano po, choysam, with choysam. Yan, para po. Sabi nga po ni ma'am, kailangan ko po magkain ng mga green vegetables at saka fruits. Yan, dahil nga po syempre para maging malakas po yung ating tuhod sa pag. Yan. Ngayon po ay isushow ko po sa inyo. Grabe, napakainit. Yan po, oh, araw. Yan. Yan po, napakainit po ngayon. Kita niyo po yung araw po dyan sa baba. Yan. Yan. So, pero sabi po ng ano, ng guard po namin ay may padating daw po na tawag dito na bagyo. Yan. Yan po, nakita niyo po niya. Yan. Ito po yung aking halaman. Pinasok ko na po dito. Para po, yung nakikita ko po parati na may magandang halaman sa loob ng kusina ko. Yan po siya. Nilagay ko po dito na may oregano. Tsaka yan po. Tsaka yung jade plant. Tsaka yung pang Christmas plants po. Yan na maging red po yan siya pag Christmas. At saka itong aking halaman na masyado nang humaba. So, hanggang dito na lamang po. Hanggang dito na lamang po. Please like, share, and subscribe po din natin si Kuya Val Santos Matubang, ang ama po ng Kalingap at Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Jack Tapia Vlog, at si Maricoy Kalingap Marie Pinida. At sa lahat po ng mga under po ng KOGR at sa mga Kalingap Solid supporters po ng worldwide, Hong Kong worldwide. Thank you so much for watching. Bye! Bye-bye po!